So, ito, paano ba gamitin yung ating clamp tester? Paano tayo mag-test para makuha yung ilang amperes na yung nagagamit natin para mabalance natin yung ating breaker at saka yung ating wire kung akma ba sa load na hinihingi. So, set nyo lang tong tester nyo dito sa ampere. Ayan. Diyan nakaset, no? Tutok nyo yung arrow. Okay. Then, ilagay nyo tong tester dito sa isang wire. Ayan. Okay, may standby tayong 7.5 ampere. Ayan siya. So, standby pa yung ating welding machine. Hindi pa yung hindi pa siya naka full width. So, abangan natin kung magpo full width siya. Ang wire natin is number 6, 14 mm. So, ang ginamit natin ditong submeter is 60 amperes. Oh, 60 amperes yan. Then, ang breaker natin dito is sa NEMA 3R sa 60. Standby. Ayan yung isang welder. Ayan. So, nag-spot na siya. Ayan. Amperes. Mapalo ng 46 ampere kapag naka full width, maabot ng 56. Ayan. Nakabatas niya is 56. Standby full width niya is 46. So, malaking ano na yung gamit niya dito. Rod, no? Malaking rod na, yung pang I-beam. Ayan. So, ganito lang paggamit ng ano, or pag-test ng, para makuha nyo kung ilang amperes, no? So, balance ba dun sa breaker natin? So, balance 60. Kayang-kaya ni 60 amperes na breaker. Oh, kayang-kaya yan. At kayang-kaya din ni submeter. Dahil 60 amperes naman yung ating submeter. Okay? Ayan. So, ito ang installation ng submeter source. Ito yung pinagkukunan natin ng supply galing kay Meralco. Then load ay papunta sa breaker. Okay. O, ganyan lang paggamit ng clamp tester. Ampere ang nire-reading yan. Pag dito nyo naman kayo nakaset is DC volt, AC volts. Dito naman is a continuity test or tinatawag na resistance. Okay. So ampere tayo dyan nakaselect. Okay. So yun lang mga idol. Thanks for watching.